Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Nahihingal pa ako sa kauubo. Grabe na itechiwas. Yan. Sir Jaime has already paid. So we have to work on his plants. Yeah. Ingleserang palaka. Try lang natin kung papasa yung grammar sa English. Literature. Ganun. <laughs> Mga mi, huwag niyo saseryosohin masyado yung mga pinagsasasabi ko dito. Talaga lang napakalawak ng imagination ng vocabulary ko. Ito, ayan. Sir Jaime, ito yung kasabayan nun eh. Lumago na. <laughs> Parang lumago na siya in fairness, oh. No? Actually, Sir Jaime, marami to. Kaya lang yung iba, that time na naka-reserve yung isang maganda. Kaya lang hindi rin naman niya pinansin. Kaya ito yung natira. Pero i-award ko pa rin to siya, syempre. Yan, harvestan ko na yung mga plants ni Sir Jaime. And you know what, guys? Ang gaganda ng mga napili ni Sir Jaime na plants. My goodness. Grabe na itechiwas. Ang gaganda niya. Ito, ano, mga mima. Yan, ganyan talaga kulay niya. Neon green. Yan. Ganyan. Tinitrain ko yung aking pamangkin na ano, magkuan kasi ipapamana ko to sa kanya eh. <laughs> Sa ayaw at sa gusto niya, ipapamana ko sa kanya. <laughs> Yan. Tapos, pipirihan ko si Sir Jaime ng well, lahat naman kayo may free. Sana wala pa si Sir Jaime nito. Oh, so fresh. It's kind of fern. Yan. Hindi to mahirap alagaan. Well, actually, alam nyo mga mima, para sa akin, hindi mahirap alagaan ang fern. Mas nahihirapan akong alagaan, alam nyo kung alin? Alocasia. Talagang pang blockbuster. Ewan ko. Maniwala kayo sa hindi, hirap na hirap akong alagaan ng alocasia. Ayan oh. Walang notebook. Ay ano, boyfriend. Cross out mo, baka may makalimutan.
Ano na ta?
Huwag mo na maitaktak. Tanggalin mo yung lupa ng kamay mo, huwag mo pataktak. Siyempre. Yan.
Ay, fern.
Ano yung ano? Ito, golden Dracaena. G Dracaena. Tapos yung dwarf Dracaena. Yan. Yung dwarf. Ilan na yung nailalagay ko? Ano pa?
Fern ta.
Ah, ano yan, free. Ah, ito pala, 69686. Cross out mo na. Baka kasi may makalimutan eh. Oh. Ano pa?
Dote bamboo.
Ah, dotted. Ito. Ito. May nagwagi na. May nagwagi na sa kanya. Ito.
Ito.
Ano pa?
The plum tree. Plum.
Ah, yung palm tree. Ah, yang mabigat yun. <laughs> Ayun oh, yung puti, ayun. Yung nasa pot na puti. Ano tawag dito? Ikaw may kagagawa nun, ikaw naglagay diyan, eh. Ikaw na rin ako.
Ah, ayun ta.
Oo.
Malaking yan.
Oo. <laughs> Yan. Okay na. Na-prepare ko na yung plants ni Sir Jaime. Nabayaran na kasi niya ngayon. So, we have to work on this. Mahalaga, mahalaga para sa akin yung trust ng tao. Yung ayokong ano, kumaba-kaba sila, kabahan ba? Uy, ingatan naman. Yan, ha? Ang ganda oh. Ang ganda nito. Alam niyo, Sir Jaime, hindi lang kayo nagagandahan dyan. Nagagandahan din ako dyan. Ang tigas ng dahon niyan, grabe. Pwede yatang gawing ano, kutsara. <laughs> Yan. Okay na. So, gala-gala tayo dito. Na ano ko, nahingal ako sa konting ano. Yan, ito. Si Nangaretense. Oh, ang bilis namang kainin ng uod. Butas kagad oh. Oh, di ba mga mima? <coughs> Oh. Kagabi lang to. Mariosep. Sorry naman, agad. Yan. Ito na nga lang yung nag-iisang buong dahon ni Nangaretense. Inuod kagad. Ang galing naman talaga. Yan. Pinropa ko na si Nangaretense mga mima kasi hindi maganda yung ano, yung standing position niya. <laughs> Hindi maganda yung position niya. <coughs> Mas maganda siya kung <coughs> itap cut na. Sorry naman sa ubo. Yan. Mas maganda pa siyang itap cut kasi magtutubo ng panibagong ano, <coughs> panibagong dahon. Yan. Ito, may nanalo na. Nakakatuwa. Itong golden na to. Golden siya talaga, mga mima. Pagka nakita niyo sa totoong buhay, gold siya. Uy! Merong tae ng ano, ng uod. Meaning to say, merong inuuod dito sa bandang taas. Yan.
Ewan ko ba? Daming uod. Yan. Si Billy to yung mga mima, oh. <laughs> Parami ng parami yung dahon niya. Nakakatuwa. Si Billy. Yan. Alam niyo mga mima, kukwento ko lang. Kwento naman tayo, puro naman tayo pricing eh. Yan, kinig kayo ah. Once upon a time sa buhay ko, 40, sot, punyimis. 46 years old na ako ngayon. Nung mga panahon na buhay pa ang tatay ko, mga mima, sobrang lakas ko pa that time. As in talagang parang kalabaw, malakas ang puso ko, ang isip ko, at saka ang katawan ko. Parang wala akong hindi kayang gawin that very moment. Yan. <coughs> Excuse me. May isang sitwasyon, ang tatay ko senior na, 70 plus. Sumi-senior moment na siya. Marami na siyang nakakalimutang gawin. Mabagal na siyang mag-isip. Mabagal siyang magsalita. Naiinip ako sa maraming bagay sa kanya. Minsan, umaabot sa puntong naiinis ako. Kasi ang bagal eh. Ang bagal. One time, nagkasakit ako. Uy, ganda na. Si ano to mga mima, si Alocasia Longiloba. Yan. <laughs> Oh, nagdalawa pa siya mga mima. Nakalbo to. Longiloba rin yan, si Longiloba. Asa na nga tayo? Ah, yung nagkasakit ako. Alam niyo yung nung bata pa ako, sobrang lakas ko. Ayoko nang mabagal mag-isip, magsalita. Ayoko mabagal kumilos. Lahat ayoko nung, basta gusto ko lahat mabilis. Yan. Gusto ko pagka nag-isip ka, bilisan mo. Pag sumagot ka, bilisan mo. Yung mga ganun. Kasi that time, super malakas pa ako nun. Hindi pa ako nagkakasakit. Eto na, age 40, nagkasakit ako. As in talagang drop down yung lakas, lahat wala. Naoperahan. Doon ko na-realize na, hindi pala yung hindi mo hawak ang lahat ng bagay. Hindi ko mo malakas ka ngayon, malakas ka sa mahabang panahon. Huwag mo ilu-look down yung mga matatandang ang bagal ng maglakad, ang bagal ng magsalita, ang bagal ng mag-isip. Wag na wag mong ilu-look down. Kasi darating ang panahon, darating ka sa puntong yun. And now, 46 years old na ako, doon ko na lang na-appreciate na, oh, chararat pala yung asal ko na ganun. Yung Nababagalan ako sa pag-iisip ng tatay ko na hanggang sa naiinis ako. Pagka nakalimutan niya yung saksak ng heater, nabibisit ako kasi syempre umapoy eh. Masusunog ang bahay. Di ba ang instinct nun? Maiinis ka. Kasi kinalimutan niya eh. Nakalimutan niyang tanggalin yung saksak. Hanggang sa umusok, umapoy, ano, tawag dito, nangungupahan kami nun. Ang instinct, mabwisit ka. Eh, tatay mo yun eh. Matanda na, sumi-senior moment. Hindi pala tama yun. Hindi pala tama at maling-mali. Dapat, pag dumating na sa punto na ang magulang natin sumi-senior moment na, you have to be very, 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 very patient. Kahit pa dumating sa puntong di ka na niya makilala at magbata-bataan na siya. Kasi darating ang panahon, mangyayari sa'yo. And nangyayari na nga sa akin. Isang bagay lang na, "Anak, kunin mo nga yung ano ko doon. Yung ano, yung ano." Diyos mio, Marimar! Nabubwisit na ako sa sarili ko, hindi ko pa maalala kung ano yung papakuha ko. O, gets? Kaya, dapat pala, hindi tayo maiinis sa mga ganun, yung mga sumi-senior moment. Hindi ka dapat mainis kasi darating ang panahon, si-senior moment ka rin. Now, naiintindihan ko na yung mga sinasabi ng matatanda na tatanda ka rin. <laughs> And, mind you, mga mi, hindi pa ako ganun katanda, 46 pa lang ako. Pero ang senior moment ko, walang Diyo, pang 70 na ata. Na siguro, mga mi, affected yung memory gland ko, <laughs> memory gland, nung maoperahan ako. Yan, and siguro, yun nga, para ma-realize ko rin na, oh, Ining, hindi habang panahon napakalakas mo, hindi habang panahon ang bilis-bilis mo kumilos, hindi habang panahon mabilis ka. Huwag kang mainip kung mabagal silang sumagot, huwag kang mainip kung mabagal silang magkwento. Ganun talaga, matanda na sila eh. And now, I know. Ganun pala talaga. It's normal. Kaya, naiintindihan ko na. And nakaka-guilty lang din sa feelings na nainis ako dun sa part na dahil senior moment na ang tatay ko, nakalimutan niyang hugutin yung heater, nag-cause siya ng malaking usok. Nainis ako sa kanya kasi nga nakalimutan niya and hindi pala yun dapat. Kasi hindi niya rin gusto na makalimutan niya. And that's the one lesson that I've learned or I learned. Wow, English. Ang ganda talaga nito, mga mima. Grabe na itachiwas. Hay! Ganda niya. Alam niyo, mga mima, tagal ko nitong pinatubo.
Kalahating taon yata. Si ano to, si Omnark, only one. Omnark. 180 lang to. Si Syngonium Omnark. Yan, only one. Pink Omnark to ha, mga mima. Pink Omnark yan. O, diba? Mga mima na, nagets nyo ba yung kwento ko? <laughs> Yan. The story of my life. Yan. Na, we have to, ano, to embrace yung mga senior moment. Kailangan natin silang yakapin. Na hindi komo matanda na sila, babaliwalain na natin sila kasi mahina na sila. No. Sila yung pundasyon para magkaroon tayo ng bright future. Kung dumating man ang panahon na mahina na sila, wala na silang iambag sa buhay natin, yun yung panahon na dapat mas kailangan tayo nila. And now, unti-unti ko nararamdaman yun. Kasi nga mga mima, na opera ako. Humina ang katawan ko. Bumagal akong mag-isip. Na noon, ng mga panahong batang-bata pa talaga ako, naku, pag natagalan ka sumagot, naiinis na ako noon. Ganun. Hindi pala yun dapat, hindi tama. Kailangan day by day, yan, anong tatawag dito? I-appreciate natin. Tayo magmabilis lagi. Sabi nga nila eh, i-cherish mo yung bawat moment ng buhay mo. Hindi kasi habang panahon, yung mga tao sa paligid mo ay nandyan pa. Yan. Darating ang panahon, alaala na lang, ganun. So, you have to cherish day by day. O, di ba mga mima, ang tiyaga ko. Tinatanim ko yan kahit maliit. Ang ugat o na napi-feel ko. <laughs> Yan. Ganyan ako katiyaga mga mima kahit maliit. Inaalagaan ko sila ng patas kahit pa sa pinaka high end. Parehas lang yung care. Na-uproot mo na, Yang? Ang bilis. <laughs> Nagkukwento pa lang ako, na-uproot na ng pamangkin ko. Yan. Iaano na namin yung tawag dito, iba-box. Yung pamangkin ko na yun ang nagsisilbing katuwang ko dito. Tinitrain ko na siya mga mima para kasi hindi habang panahon, yun nga, malakas tayo. And at the same time, pwede ko naman ipamana sa kanila to. Hanap buhay na to. Kasi sila yung, itong mga pamangkin ko na to na nandito sa akin malapit, sila yung less fortunate. Sila yung inaalalayan ko. Mga mima, for all you know, isa lang ang anak ko.
Only one. Kung ako lang, napakaginhawa ng buhay ko. Kaya lang, ayoko naman yung mga pamangkin ko, eh, gusto ko silang matuto, turuan ng kahit papaano sa abot ng makakaya ko. Na kung dumating yung panahon, eh, mahina na tayo, may maiiwan tayong kahit na trabaho man lang sa kanila. Yun. You know what, mga mima? Di ba, nung bata pa ako, hanap ako hanap ako ng ano bang purpose ko sa buhay. Diyos me. Ngayon matanda na ako, naintindihan ko na ako pala ang barangay hall ng family. Mariones, Mariones, Marianong Garapon. Yun pala ang purpose ko, maging barangay hall ng family. You know what, mga mima? Ako ang nanay at tatay ng pamilya namin. Minsan referee rin. Minsan lending investor. <laughs> Minsan bangko. Ay, mga mima, ang ganda oh. Ito mga mima, red to. Sa totoong buhay, red. Yan. Ganda. Yan. Tingnan-tingnan lang natin. Yan. Ang ganda nito, pink na to. Pero yan, maliit lang yan. 50 pesos yan ah, mga mima yan. 50. Ito, merong malaki. Mas malaki yung dihamak. 70 lang yan. Pag may 10 pisong tubo, kaya boom na. Tas ito, <laughs> hehehe, ang ganda. Yan. Old rose ang kulay niya. Tas yun daw, yung yun yan, yung, nakikita ba? Parang nasisilaw naman ako. Yan, hybrid pala ang tawag sa mga yan. Hybrid. Siguro crossbreed na, ganyan. Itong nagpipink na to na malaki yung Cryptanthus, 150 na lang. Na lang. <laughs> Yan. Hindi ko na pala ipo-for sale itong whale pin ko na malaki na to. Kunin ko na nga. Naatasan ako ng ministro namin na maglagay ng touch of nature sa ano, sa office nila. Eh, wala naman ako ibang alam na pwedeng ilagay sa loob ng ano, ng office na yung bang hindi mo kailangang i-ano, hindi mo kailangang ilabas-masok. So ito na lang muna for the moment, center, sa center ng table. Kahit hindi mo na siya ilabas, labas-masok, hindi na. Doon na lang kasi yung office na pinalalagyan nila ng ano, ng halaman, walang ano, walang araw na pumapasok. So talagang ang kaya lang mabuhay doon, CC plants and snake plant. Kanina dun sa minamainan ko ng ano, ng nito, mga Milky Way. May pinlex siya na whale pin. Hindi ko lang alam kung nagetsong na. I-review ko na lang yung ano niya, yung post, yung live niya. Kasi siguro puro whale pin ang ilalagay ko. Kanto-kanto. Actually, hindi ko kabisado yung paglalagyan ng halaman. So, ito pa lang yung naiisip ko sa table. Center table lang siya. Bili ako ng paso na yung permanenteng paso. Kasi ito ano lang to eh. Yung seedling pot. Yan. Oh, my goodness, the singhots. <clears throat> Wow, tumubo na oh. Mga mima, kwento lang tayo ha. Magsiship ako and at the same time, yung binayad sa akin sa ano sa shop, ang galing naman, cheque. Di ba aabalahin ako ng ilang oras para pumila sa bangko ngayon? Abala yun. <laughs> Hindi na lang cash ang ibinayad. Cheque talaga. Mga mayayaman talaga, no? Hindi ibibigay sa'yo yung exact amount na ibibigay sa'yo ng sa palad mo lang. No, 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 no. Maghirap kang pumila. <laughs> Ganon. BPI, napakabising bangko. Malamang sa alamang, kalahating araw akong pipila dun. Diyos ko, puro day. Yan. For now, mga mima, hindi ako magtatagal ha. Salamat sa ano, sa pakikinig, sa panonood. Yan. Salamat ng maraming marami sa suporta. Yan. Sana kung paano nagiging sanctuary ko tong lugar na to. Sana pare-parehas tayong maging masaya sa halaman yan. Kung minsan walang pricing, eh kwento-kwento lang ng talambuhay na eh normal naman yun sa mga kwento-kwento. Yung iba nakakabwisit, yung iba nakakatawa, yung iba naman apang ano, maalaala mo kaya. <laughs> Yan. Salamat ng maraming marami sa pagtsatsaga at sa suporta, sa panonood, lalong-lalo na sa pagtangkilik sa halaman. Salamat ng maraming marami. Muli mga mima, pag may nagustuhan kayo, hanapin nyo lang yung Buenaventura Sacramento, Tools ng Icon, yun ang messenger account ko. Screenshot nyo yung halaman and then i-send nyo sa akin. Yan. Pwede tayong mag-usap sa messenger account yan. For now mga mi, happy watching. Pamain pamain. Yan. Bye.